Yan, nakarating na po tayo sa Balibago ng maaga mga kadivers. Yan. So, ito naman po yung San Pedro sinasakay, sinasakyan ko. Yan. Oh. Tarong nga ikot na. Babab. Tarong nga ikot, babab. Ah, mawak po sila sa fortune. Ah! Ya, baba, baba, bumaba naman tayo dito. Kasi yun pong bangka namin, no? Yung One Piece. Angkla na mo. Yan, ang dami po lang life jacket, oh. Para gamitin po sa gas nila mamaya. Ituwak! Uh, gumamit lang po sila ng anchor mga drivers para uh, hindi na po sila humawak nitong maliit. Kasi pag <laughs> pag dyan po sila hawak, tapos yung humawa, uh, yung hinahawakan maliit, tapos yung humahawak uh, malaki, yung kumapit, malaki itong San Pedro, kaya gamit lang po ng anchor. Ah, yan po yung um, Jirio to, no? Naka-prepare na po sila ng kanilang mga gamit. Tapos uh, ang hinihintay lang po nila, yung gas na lang po nila mga drivers yan. Tapos kami mamaya, yan, buhat po kami mamaya ng mga gamit din namin. Eh, sobrang tahimik po kayo dito, no? Uh-huh. Maliit lang po yung bang, uh, mal kunti lang po yung gas ngayon. Ayan. Kasi ibang araw. Oh, ayan. Hook. Yan po, nakalagay na po ng anchor. Ipagawa sa kwan, sir. Sa katig, sir ba? Tuwaka, tuwaka. Pagawa sa katig sa kwan. Hmm. Ano to, bro?
<laughs> Kambyada doon nimo.
Yan ang laway ito na.
Wala magpasar.
Mao ra na ako sa ina.
Wala na ikatong.
Wala. Lahi man siya.
Ah. Yan. Tour, itour ko kayo dito sa San Pedro five mga divers. Yan. Ito po yung engine nila, no. Hmm. Tapos, uh, laki, malaki po yung ka kanilang kasko. Ayan, no. Malapad. Yan. Hmm. Yan, no. Ito po yung engine nila. six B D, six B G, B B. Yan. six B B one. Yan. Tapos ito po yung clutch nila. Tapos yung lalagyan ng diesel. Mm. At ito naman po yung kanilang manubila. Yan. Tapos ito naman po yung kambyada. Tapos ito na lang po ang, ito po yung pang bawas ng tubig doon sa uh, ilalim mga divers. Ganunin lang, oh. Oh, yan, oh. Oh, lalabas yan ng, lalabas yan ng tubig. Mm, ayan, bigat. Ah. Mm. Hmm. Yan, magaling din pagka kombinasyon tong San Pedro mga divers. Tapos sobrang laki pa po. Kaya kung gusto nyo mag-island hopping, dito na kayo sa San Pedro five. Siguradong bigyan kayo ng magandang serbisyo sa San Pedro five, sa lahat ng mga San Pedro mga divers.
Ya, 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 ya.
Ah.
Oh, na karon mag magbrasas pa karon.
Oh, yan po si Charlie. Tanggalin raw niya ang lumot. Ang gamitin mo, Char, yung kamay mo lang. Hindi ka na maggamit ng brush. Yan. Thank you, thank you. And good morning to all my solid followers.